Binuksan na nga pala ni Tampo ang kanyang alkansya. Dito nga pala sobrang daming ipon ni Tampo. Kaya naman gumala nga pala kami dahil birthday ngayon ni Tampo.
Ay, mga katampi, magbubukas kami ng alkansya mga katampi. And then, syempre, birthday ni Tampo bukas. Ito yung alkansya namin guys, nandito.
Nira. Nira.
Uy! Guys! Oh. So ayan guys, binubuksan na nga pala namin. Ang dami guys oh. Ayan guys, ang dami nila guys oh. Ayan guys oh. Ayun, ang dami ipon, meron pa yan. You know. Ayan, dami guys oh.
Dami.
Ayan oh, ang dami guys. Ang dami.
Dami ko.
<laughs> Ayan guys, dami. Tampo, lagi mo dito, Tampo. Bilangin natin. Ayan oh, pera guys oh. Tuwan-tuwa si Tampo oh. Aba, tuwan-tuwa si Tampo guys oh. <laughs> Hala, hala.
Dito nga pala nagsimula na sila magbilang. Dito nga pala sobrang dami nilang bibilangin. Kaya naman si Tampo ay nakitulong na rin. Bali nga pala gagamitin itong pera sa birthday ngayon ni Tampo. Tapos nga pala meron pang birthday si Tampo sa twenty-seven. Dahil nga pala nag-arkila kami ng resort. Tapos nga pala meron pang catering. Siyempre nga pala hindi mawawala ang clown. O diba mga kadon David, paubos ka agad ito. Dahil nga pala seventh birthday na ni Tampo. Dahil nga pala minsan lang ito mangyari sa buong buhay niya. Dahil nga pala hindi ito naranasan nila Papa Tampi at Mama Tampi. Dito nga pala mga kadon David, nung bata pa sila. Kaya naman sobrang saya nila Papa Tampi pag may ganitong okasyon.
So ayun guys, ay pupunta kami sa S M dahil birthday nga pala ni Tampo. Syempre, ngayong araw yon. Sa school sana kami magbe-birthday, kaso nga lang ay merong bagyo at walang pasok mga katampi. Kaya naman, celebrate namin muna doon sa S M syempre. Syempre mga katampi, ang pinaka main event ni Tampo ay si twenty-seven pa. Syempre resort yung mga katampi.
Dito nga pala, nandito na kami. Dito nga pala mga kadon David, agad kami pumunta sa Red Ribbon. Para nga pala bumili ng maliit na cake. Dito nga pala nagpapatawa ko. Kasi nga pala mga kadon David, gusto ko maging clown. Kaya naman sobrang tawa ni Tampo. Dito nga pala nagpunta kami sa Seikis. Dito nga pala kami kakain. Bali nga pala first time lang namin pumunta dito. Dito nga pala ay sobrang elegante dito.
Maging socialist. Dali. Yan guys, papakita ko kayo ni Don David, maging social. Ah, social na. <laughs> Ay, kaya, kaya. Ah, ikaw. Oh, <laughs> socialist eh. Oh. Paano minom mayaman? Paano minom?
Kuya! Kuya! Kuya!
Ayun o, guys oh. Ano? Ano?
Dito nga pala dumating na yung pinakapaborito namin pizza. Dito nga pala sinandukan na si Tampo. Dahil nga pala paborito ito ni Tampo. Dito nga pala gumamit siya ng braids knife. Dito nga pala hindi siya masyado marunong. Pagkatapos nga pala dumating na yung iba. Dito nga pala sobrang dami ditong pagkain. First time nga pala ito mangyari sa aming buhay. Kaya naman sobrang saya namin.
Baliktad ng talim eh. Baliktad ng talim. Yan to, yan.
Ah. Kaya siya. Ah. Kaya siya. Ah, iba na.